Hi guys, mag-celebrate kami sa birthday ni Ann. Happy birthday, ay Ann. Sige na, manalangin na.
Sige na.
Yes.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lead the prayer, bear the celebrant.
Thank you sa blessing. Ug another year. Amen.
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 Happy birthday to you. Cha cha cha.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday to you.
Uy, na may cake dito, an. Ata.
Attack na kayo, kainan na.
Kainan na. Kain na na. Di, imo man na oh.
Guys, ang pagkain nila, spaghetti po yan. Tapos, maha. Tapos yun, K F C po. Ayan.
Puro lang tani mga kuano.
Thank you, thank you. Ah, gibut patungan mo yung Kleenex.
Dito lang, akin na yung Kleenex.
Happy birthday. Ayan.
Ayan. Madala ko mag-abot.
Thank you.
Good guys, kain tayo guys.
Thank you.
Attack na tayo sa food nila.
Thank you po.
Yan.
Ayan. Dali na, mga una ta. Nihapon na ta ninyo.
Nasa iyo yung isang plato mo, Ros, no? Na- Nasa iyo na.
Happy birthday to you.
Naa pa man ay ni oh.
Happy birthday mo na.
Lahi pud siya.
Happy birthday to you.
Manok.
Cha cha cha. Happy birthday, happy birthday,
Ayan oh.
Happy birthday to you.
Cha cha cha.
Tashi ko ano kanang strips.
Yung- Ano siya?
Kasi Chicken strips.
Yung paaman.
Ha?
Ah, free niya, free.
Dili, giapil mo gud siya order.
Ay, ganun. So,
Ayan na. Tara.
dito tayo guys. Is spaghetti guys. Dalawa na ito lang spaghetti.
Kentucky. Kentucky. Mm.
Kain tayo guys.
Mga oh, mga oh, mga oh.
Mm.
Mga oh.
Ang lamig.
Mm-mm. Kung gusto mo ani pan, pan. Ayan. Among bisita. Hi, Day.
Kain tayo. Spaghetti, pampahaba ng buhay.
Na. Yan po,
Ang sarap siya.
Tadang, tadang.
Sige na, Day. Mm-mm.
Good evening, everybody.
Puros pang vlogger.
Kaon sa ta, guys.
Birthday celebrant is oh, too much laughing.
Mm.
Og sa dihang ako busog man ko pero mukaon gyapon ko kinaa mo na siya ang
Pahingi daw niyan, Day, ng manok.
Mm.
Kentucky.
Oh, ayan, guys. Spicy ito, Day. Hindi.
Spicy?
Ayan. Ayan, guys. Kentucky yan siya.
Ayan.
Ang paborit ko talaga kasi ito siya. Paborit ko siya, guys.
Mm,
Kain tayo?
Mm.
Mm. Kain na, Rose. Ayun.
Busy po yun sa vlog.
Sarap siya.
Manihapon. Mga sayta.
Kami rin mga say.
Okay, guys. Kaon sa ta ha. Thank you for watching.